Hello guys, good afternoon guys. Andito ako ngayon sa ano guys. Oh. Dito sila sa ano guys. Naka-ready na sound sila guys. Oh. Ito guys. Ready na guys, papuntang loob guys. Oh. Ayan, nakapila na guys. Oh. Haba ng pila. Pero kung mag-interview tayo nito guys, kahit isa, pila to na papuntang loob. <laughs> Haba na pila guys. Oh. Papuntang loob to guys ha. Yung area ko guys, dito ang area ko. Dito ang area ko. Punta sa loob guys. Mahaba ng pila dito guys. Pero wala siyang bayad. Papasok ko lang sa loob. Mahaba ng pila guys. Ayaw ko mang-interview guys kasi sayang yung oras natin. So,
May pagmamilok na simbahan.
kuha lang ako ng video guys para makaano tayo. Alas 7 yata ang start guys. Saan ka pupunta ma'am? Sa loob? Saan ka pupunta dyan sa loob? Ano titignan? May titignan ka doon?
Hmm?
May titignan ka doon sa loob? <laughs> Hindi nakarinig eh.
Sunod?
Haba na ano guys. Mainit na kasi.
Pareha na po na last nga. Alas 7 nung kita nakasulod ato lang.
Anong oras ang start?
7. 7 p.m.
City. Concert?
Yeah.
Ah.
Ah, kababayan. Kapae man yata na.
Ikaw ma'am, taga saan kayo ma'am?
Taga diha la Sandawa.
Ha?
Sandawa.
Saan yun?
Sa may Ecoland.
Sentro pa rin dito. Malapit lang dito siya. Estudyante ba kayo?
Yes.
I-interviewin ko sana kayo, kailang mahabang oras eh.
Ay.
<laughs>
Very shy.
Para mapapanood yung mukha niyo sa YouTube.
Hello.
Kaya nga. Haba ng pila oh.
Ang sabot
Mahabang pila dito no, pero sa simbahan walang pila no. <laughs>
Kaya
Mas maganda ko ang simbahan, marami, mahaba din ang pila no, para pantay. <laughs> Dito kasi kasiyahan dito eh.
Sunday lang marami. Ha?
Kasiyahan dito eh.
Kaya nga.
Oh. Ganun talaga yung buhay ng tao eh. Kung saan niyo mga kuan, doon niya maraming tao. Pero sa simbahan, walang tao doon eh. Yung misa kanina, walang tao. <laughs> Mga sikat ba yung artista dyan nagko-concert?
Si TJ and si Easy Manila.
Taga saan yun?
Di, taga Digos, nata si KZ Tandingan og si TJ
TJ and
Ah, oo.
Water.
Kishi. Ah. Taga ano yan? Taga Digos. Taga Digos, oh. Kilala ko yan eh. 5 minutes. So guys, oh. Ang daming tao dito. Papunta sa loob to eh. Daming tao.
Ang ako lang may ako ba
Mainit yata dito sa loob, no? Masyadong maagang pasukan. Bukas meron pa rin yata bukas, no?
Oh.
Sa linggo.
Di ako sure.
Ah.
Ah, tubig, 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 tubig. Ah, tubig, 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 tubig.
Okay.
Ah, tubig, tubig.
Mara na kay so mga
Mahaba ng pila, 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 mahaba ng pila.
Check one.
Ah, China. 6 minutes. Shout out, ma'am. Sino gusto mo shout out sa YouTube?
Check one. Tubig, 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 tubig.
Papasok sana ako, kaya lang alanganin.
Check one. 3, 7, 3, 7, 1, 1, 6, 1, 1, 2, 3,
8 minutes.
3, 7, 1, 1, 6,
Okay. Taga Davao. Kumusta ang taga Davao?
Tubig, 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 water!
Okay. Thank you very much. Salamat.